Chikading, lipad, lipad. Lipad, lipad. Chikading, chikading, lipad, lipad, lipad. Chikading, chikading, lipad, lipad, lipad.
Ganun lang? Walang ibang step?
Chikading. Ha?
Walang ibang step? Puro ganun? Ay, gawan mo naman ng ibang step yun.
Okay.
Baka lumipad kang tuluyan niya.
Chikading, chikading, lipad, lipad, lipad. Chikading, chikading, lipad, lipad. <laughs> Ah.
Ano ba yun?
Ah.
Ganun ba talaga?
Mm.
Ha? Wala nang iba?
Wala na.
Wala na? Walang kwenta? Wala na? Isip ka pa ng iba. Isip ka pa ng iba. Tagal naman. Sex bomb.
Hindi ko kaya yan.
Wala na.